Hello mga Study Buddy! Magandang araw sa inyong lahat! Welcome back sa ating GMRC class. Ako si Teacher Waven at ngayong araw ay pag-uusapan natin ang kahalagahan ng pananampalataya sa paghubog ng ating mabuting asal at kaalaman sa tama at mali. Siguraduhin na nakahanda na ang inyong gamit dahil marami tayong matututunan ngayon. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin ngayon, balikan muna natin ang ating napag-aralan noong nakaraang linggo. Ano ang tinalakay natin sa ating nakaraang lesson sa GMRC? Tama, mga batas trapiko at tamang asal sa kalsada. Bakit mahalaga na sumusunod tayo sa mga batas trapiko? Magaling! Para sa kaligtasan ng lahat at upang magkaroon ng kaayusan sa daan. Magbigay ng halimbawa ng isang batas trapiko na dapat nating sundin araw-araw. Mahusay! Pagtawid sa pedestrian lane, pagsunod sa traffic light, hindi tumatawid sa bawal na lugar, pagsusuot ng helmet sa motorsiklo, at iba pa. Ano ang iyong natutunan tungkol sa pagiging responsableng mamamayan sa kalsada? Napakagaling, mga study buddy! Ipinapakita nito na handa na tayong matuto ng bagong aralin tungkol sa ating pananampalataya na nagbibigay gabay din sa ating mabuting asal. Bago tayo magpatuloy, alamin muna natin ang ilang mahahalagang salita sa aralin natin. Pananampalataya, paniniwala o tiwala sa Diyos o mas mataas na kapangyarihan. Relihiyon, sistema ng paniniwala at ritual ng pananampalataya. Kristyanismo, pangunahing relihiyon sa Pilipinas. Islam, relihiyon ng ating mga kapatid na Muslim. Panalangin, pakikipag-usap sa Diyos.
Mga study buddy, ano nga ba ang pananampalataya? Kapag naririnig mo ang salitang ito, ano ang naiisip mo? Tama, ang pananampalataya ay ang ating paniniwala o tiwala sa Diyos o sa mas mataas na kapangyarihan. Ito rin ay maaaring sa ating relihiyon o mga paniniwala na nagtuturo sa atin ng kabutihan. Ayon sa ating lesson, ang pananampalataya ay mahalaga dahil ito ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa, lalo na sa oras ng pagsubok. Ito ang nagtuturo sa atin ng mabuting asal at pagiging mabuti sa kapwa. Ito rin ay gabay para malaman natin ang tama at mali sa ating mga desisyon. Ngayon, subukan nating sagutin ang tanong na ito. Ano-ano ang mga ginagawa mo sa araw-araw na nagpapakita ng iyong pananampalataya? Isipin ninyo ito, mga study buddy. Halimbawa, nagdarasal bago kumain, tumutulong sa kapwa, o nagbabasa ng inyong banal na aklat. Maganda, i-share ninyo yan sa inyong pamilya mamaya. May kilala ba kayong tao na malakas ang pananampalataya? Halimbawa, si nanay o tatay na laging nagdarasal. O kaya naman si lola na laging nagpapasalamat sa mga biyaya. Ang pananampalataya nila ay nagbibigay inspirasyon sa atin. Katulad nga ng sinasabi sa Biblia o Quran, ang pananampalataya ay nagbibigay lakas at pag-asa. Ngayon, isipin mo, paano mo mapapalakas ang iyong pananampalataya araw-araw? Pwede mong isulat sa notebook mo. Bilang pagtatapos, gumawa tayo ng simpleng pangako. Isulat sa inyong notebook, ako si, pangalan, ay nangangakong isa sa buhay ang aking misyon at mga tungkulin sa pananampalataya sa pamamagitan ng Huwag kalimutan na i-like, i-share, at i-subscribe ang ating channel para sa mas marami pang mabubuting aral at kwento. Comment below, ano ang natutunan mo sa ating lesson today? Maraming salamat sa inyong pakikinig. Tandaan, ang pananampalataya ay nagbibigay gabay sa ating buhay. Paalam, study buddy, at pagpalain kayong lahat.
Ngayon, sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain para mas lalong mapalalim ang ating pagkatuto.